Hello, good morning everyone. So ngayon is papunta kami ng, saan ba tayo pupunta, GR?
Sa Ilagan Sanctuary,
Ilagan Sanctuary, San Victoria?
Santa Victoria.
Santa Victoria. Kasama ko si JR, ayan yung nag-drive. Ang poging pamangkin ng aking asawa. At si Rose, ayan, kanyang better half. Ng ano, may isang oras papunta doon.
Wala naman, mga 15 minutes, 10 to 15 minutes lang.
Ah, malapit lang pala.
Malapit lang.
Anong ilog to?
May Baculod Bridge.
Hindi, ilog.
Pinacanauan River.
Mm.
Galing yan. Wala, doon pala, doon wala Cagayan.
Akala ko ito yung Cagayan River.
Doon pa po, sa lubog niya.
Ah.
Doon ang Cagayan.
Ito yung karugtong ng ilog na nakikita ko sa bahay ni Mama.
Apo, ito nga mismo yan.
Mm. Alam, may naglalaba oh. Ganda maglaba dito kasi isang banlawan lang. Kaya lang pag inanod yun. <laughs> Dapat may ilaw dito pag gabi. Yung reflectorized. Pero
Sa buwan. Kasi yung tubig sa buwan, dito rin ang bagsak niya.
So, hindi na to Bacolod. Ano to, mga talong? So, pag walang tanim na mais, iyan muna. Parang intercropping.
Meron pa naman akong pambayad eh.
Okay, shout out muna dyan. <laughs>
<laughs> Hi, kuya!
Shout out muna, cash muna tayo, walang PO.
<laughs>
<laughs> Pasensya muna mga boss. Boss sila, 500.
500 na, 500.
Tagal hindi ka
Boss, premium ha.
Ah, premium.
Tagal hindi pa na ano, 2 weeks, 1 week lang.
3 weeks na ako walang PO.
Naipon na yun.
Wala na yun, nandun na yun, pinang-charge na yun.
Bakit meron ka sanang gasoline ano allowance?
Every week, auntie, meron ako.
Ilang litro naman?
Dati, daily 20 liters. Tapos, sinubdivide namin sa mga ibang kasama ko. Hanggang sa ang naiwan sa akin is 40 liters na lang weekly.
Mm.
Mama, baka babalik.
Kaso lang, stop PO. Di, wala na munang kwan.
<laughs> Kahit hindi ano, yung official business?
Ako lang ang regular auntie na nagkakarga.
Mm.
Kasi ang work ko dito, auntie, monitoring ako.
Wala akong barya, boss. Wala ba kayong barya dyan, boss?
Mm.
Ma'am, wala kayong barya dyan, Ate Mandan?
Ma, ano ba yung barya kanya?
Wala, boss eh, kulang eh. Ayan. Meron sana.
Kasi na.
Aba!
150, 200, bigyan ko 100 muna.
Boss, 75 bata po! 75!
Yan, dito ang itong road na to, auntie, papuntang Tuguegarao. Kaya pabalik ng Ilagan.
Ah, okay.
Sumorka tayo, ito ang papunta.
Mura kaya bawang dito?
Mahal din dito, auntie.
Ah, parehas lang sa Manila.
140, ante. 140 yata. Ano yan? 140, ah. Pero imported yun, ante, ah. Imported. Hindi siya, ano.
Yung ano, yung local, yung maliliit.
Wala, wala, ante. Wala nang ano ngayon.
Wala nang ganon?
Wala.
Tulad yung mga yan, auntie, oh. Pag umiikot ako, nakikita ko, dami plastic, di ba?
Oo.
Tatawag ko lang sa mga boys ko, magtalaga na ako ng tao, pupulutin na nila yan agad.
Mm.
Everyday yan, ikot ako. Tapos pag may nakita na naman ako, tawagan ko naman yung mga on duty na boys.
Ba't wala ditong ano, yung parang street sweeper?
Meron, auntie, pero umaga lang, tapos sa main road lang din sila.
Pero yung helmet, di uso dito, no?
Nanguhuli din, auntie. Mga walang helmet. Talagang marami na matitigas ang ulo.
Kasi yun, oh, may kasama pang bata.
Ayun nga, mga bawal dapat sa ulo. Dito rin ang way, auntie, papuntang Apuan.
Ah, malayo pala.
Dito rin ang way papuntang Apuan. Mas malayo naman yun, auntie.
Ah, mas malayo pag nandito. Pero pag nandun kila ano, malapit.
Ito rin ang way niya, wala nang ibang way.
Ante, doon sa San Antonio, ah.
Ah, oo, San Antonio.
Eh, malapit na ako sa San Antonio.
Sa bagay, kung galing ka kila Kwan, ganon din, San Antonio to ano dito, Star pareho.
Saka,
Dire-diretso yan, auntie.
Parang walang ano, public vehicles.
Dito, auntie, wala.
Oo.
Private lang dito. Meron dito yung bus nila, kaso lang, umaga lang yata, tapos tanghali, tapos hapon.
Ayan, puro tricycle. Walang mga jeep-jeep, no?
Tricycle lang. Wala nang jeep, auntie, bihira na ng jeep ngayon. Lapit ko muna dito. Baba ka, auntie, ah, para maano mo yung ano. Dali, buksan ko lang ito.
Ilagan Sanctuary.
So, andito na kami ngayon sa Ilagan Sanctuary. Ayan si Mayor. Mayor Jose Marie L. L. Diaz. Yung L niya is Lagi.